Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na hindi natin kailangan ng pahintulot mula sa China para magsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal.
Well, sa totoo lang, Sir Ed, no? I support yung statement ng Department of Foreign Affairs and the National Task Force West Philippine Sea, kung saan the Armed Forces of the Philippines together with the Philippine Coast Guard did not ask any permission from the Chinese government sa ginawa nating resupply.
Yes, sir. Yes, sir.
We also didn't authorize the Chinese maritime forces na mag-board ng ating mga barko. No? Hindi totoo ang sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng People's Republic of China. Ang ipinahayag ng DFA, yung totoong nangyari nung nakaraang Sabado.
Ayon sa National Security Council ng Pilipinas, walang naganap na boarding o inspection mula sa Chinese Coast Guard noong resupply mission noong July 27, 2024. Ayon sa Department of Foreign Affairs, hindi kailanman tayo hihingi ng pahintulot sa pag-conduct ng resupply mission sa Ayungin Shoal at patuloy na ipaglalaban ang soberanya sa West Philippine Sea.